May takot ba sa puso mo ngayon na pumipigil sa iyo na makamit yung mga pangarap mo sa buhay? May takot ka ba na pumipigil sa iyo para mahalin ang sarili mo, mahalin ang kapwa, mahalin ang Panginoon? May takot ba na pumipigil sa iyo sa iyong happiness? Alam mo, kung meron, makinig ka ng mabuti, panoorin mo tong video na to kasi matututo kang lumaban sa takot. May kwento ako sa inyo. Isang araw, merong isang maliit na baryo. No? Yung baryo na to, katabi niya ang Cave of Fear, ang kuweba ng takot. Kasi dun sa maliit na baryo na to, takot na takot sila sa kuwebang ito. Kasi ang kwento, ilang dekada nang naririnig yung kwento na to, pinagpasa-pasa na, taon-taon, na yung kuweba na to may halimaw sa loob. Kinakain yung mga tao na pumapasok, kaya huwag ka dapat pumasok doon. Ha? May isang visitor, no? Isang lalaki. Pasok siya sa baryo, nagandahan sa baryo, kaya lang naririnig na niya, huwag daw pumunta sa kuweba. In fact, ganito ha, naglalakad siya sa kalye, may matanda doon. Yung matanda na talaga, medyo kinakalbo na, no? Mahinang mahina, lumapit sa kanya, bago ka dito, no? Sinabi ng lalaki, opo. Sinabi ng matanda, nako, wag na wag kang lumapit sa kuweba ng takot. Hindi ka na makakalabas. Yung lalaking to, kaya, kasi nga, bisita lang siya eh. Sinabi niya, ano kaya? Totoo ba talaga to? Pumunta siya. Alam mo, nung pagtama nga sa labas ng bibig ng kuweba, ay may naririnig siya. No? Yung, may ganun. Natakot na siya. Kaya lang, sinabi niya, ano kaya? Totoo ba talaga? Kumuha siya ng apoy, no? Torch. Pasok siya habang naglalakad siya sa dilim ng kuweba. Ayun, lumalakas yung dagundong ng yung wicked laughter. Pero maski takot na takot siya, no? Talagang nararamdaman niya yung puso niya halos lumalabas sa kanyang dibdib. Sinabi niya, hindi, God is with me. Nandito kasama ko si Lord, you know? Pasok pa rin siya, pasok pa rin siya. Alam mo, after a while, tumigil yung tawa, tumigil yung wicked laughter. Tapos pasok pa rin siya. Alam mo, sa dulo ng cave, may isang malaking, malaking kwarto. At doon, walang halimaw. Treasure, ginto, pilak, mga jewelry, dami-dami, bundok. Ha? Tapos may napansin siya, parang may tao doon sa likod ng bundok. Hindi halimaw. Matandang lalaki. Yung na-meet niya doon sa kalye.
Takot, takot na takot yung matandang lalaki. Kasi na-discover na siya. Lapit yung lalaki sa kanya, no? Yung bisita. Tapos sinabi ng matanda, gawa-gawa ko lang yung kwento yun. Ilang dekada na. Ako nagsimula. Para yung treasure na to, akin lang. Kapatid, ba't ko yung kunento sa inyo? Kasi ikaw, marami kang kuweba ng takot na kailangan pasukan. Ang dami-daming pinapagawa si Lord sa iyo. Ayaw mo kasi anong sasabihin ng mga tao? Baka pumalpak ako, baka hindi ko kaya. Alam mo, hindi mo naman talaga kaya eh, di ba? Pero habang sumusubok ka at pumapalpak ka, dahan-dahan, matututo ka, dahan-dahan, gagawa ng paraan ng Panginoon, no? Hawakan mo lang yung torch mo, yung ilaw, yung liwanag. Si Lord yun, no? Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to dahil nandito ang Panginoon, kasama ko si Lord. Kapatid, kaibigan, makinig ka na mabuti ha. Hindi mawawala yung takot. Pag ginawa mo yung tama, no? Halimbawa, sinasabi ng Lord sa iyo, humingi ka ng tawad. Naku, takot ako. Gawin mo yan. Naku, Lord, Lord. Ha? Hindi mawawala yung takot. Okay lang. Gawin mo pa rin yung tama. Yun ang tapang. Ang tapang yung wala ng takot? Hindi. Ang tapang, may takot pa rin, pero ginagawa mo pa rin ang tama. Parang si Joseph. Matthew chapter 1. Sinabi ng anghel sa kanya, do not be afraid. Take Mary to be your wife. Oh, di ba? Do not be afraid. Ano yung mga kuweba ng takot na kailangan mong pasukan? Can I pray for you? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, basbasan mo yung kaibigan ko na kailangan gawin niya yung tama, maski natatakot siya. Bigyan mo siya ng lakas. Samahan mo siya, Lord. Samahan mo siya in Jesus' name. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tuwang-tuwa ako at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga fulltank supporters. Kung hindi ka pa supporter para sa mission natin, ipindutin mo lang yung support now button sa ilalim ng Facebook video. Salamat, salamat. At kung gagawin mo yan, you'll not only share in our ministry, bilang pasasalamat, you will receive Full Tank Saturday and Full Tank Sunday. Thank you so much. God bless you. I will see you tomorrow.